Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Naghigpit na ang Department of Health sa mga pasahero na papasok sa bansa na galing sa abroad na nakapagtala ng kaso ng COVID-19 FLiRT variant. Pinagsamang KP.2 at KP.3 variants ang FLiRT virus na itinuturing ng World Health Organization bilang variant under monitoring. Ayon kay Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, inatasan ni Health Secretary Ted Herbosa ang Bureau of Quarantine na itaas sa heightened alert kaya sumailalim na sa pagsusuri ang mga papasok na pasahero at mabantayan ang mga sintomas ng COVID-19. Dagdag pa ng ahensya na bagamat maituturing na low risk ang bansa sa banta ng COVID, dapat pa ring bigyang obserbahan ang mga lumilitaw na bagong variant ng coronavirus. Binigyan diin ni Herbosa na hindi nila inirerekomenda na magpatupad ng border control o travel restrictions sa gitna ng pagtaas ng COVID-19 cases sa Singapore.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.